Hello everyone! Kamusta po sa inyong lahat? Ngayon ay ako'y magbibideo tungkol sa mga kaganapan sa Pilipinas. Nakakasama po ng loob yung mga korupsyon sa Pilipinas tungkol sa mga flood control. Medyo nakaka-disappointed yung mga ginagawa ng mga politiko sa Pilipinas. Pinababayaan nilang mangyari yung nangyayari. Niloloko nila yung mga kapwa nating mga Pilipino. Hindi na rin marunong maawa sa mga taong nahihirapan. Binabaha na, niloloko pa nila. Nakaka-disappointed po. Kahit wala kami sa Pilipinas, eh, naaawa kami sa mga taong nabibiktima ng mga korupsyon. Walang mga puso yung mga taong gumagawa ng ganon. Mali po iyon. Lalo na yung mga senior citizen na na nakababad sila sa tubig. Hindi kayo naaawa. Masyadong nakakahiya. Kami, mga Pilipino rin kami na nandito na sa ibang bansa, pero masyado hong nakakaawa yung mga ginagawa ninyo sa Pilipinas. Lalong-lalo na yung mga nabibiktima, yung mga taong sila yung wala namang kakayanan na na mamuhay ng maayos, eh, niloloko pa ninyo. Sana'y magkaroon kayo ng konsensya dyan sa mga gobyernong taliwas. Medyo masakit man sabihin pero nakakahiya kayo. Mga edukado pa naman. Kapag napapanood po namin sa telebisyon, kung saan-saan, mga social media, mga balitaktakan ng kasinungalingan. Sana ho eh magbago kayo. Maawa kayo lalo na sa mga Bulakenyo. Ako, pinanganak pa naman ako sa Bulacan. Nakakahiya po yung ginagawa ng male-maletang Diyos na lang ho ang bahala sa inyo. Mahirap magsalita kung hindi naman namin kayo matukoy. Kung sana makonsensya na lang po. Ipagdasal natin na kung hindi makuha ang hustisya ng mga tao ng batas, may Panginoon pa naman. Sana habang maaga eh, bawasan ninyo ang mga ugaling taliwas dahil nakakahiya po. Masyadong nakakahiya. Nag-aaral, hindi ginagamit para sa kabutihan. Ginagamit pang manloko ng kapwa. At binibiktima yung mga matatandang halos hirap na hirap na, nakababad pa sa mga baha. Sana ho eh kayo'y magbago kung sino man. Sige ho at maraming salamat. Gabayan tayo ng lahat na sa bawat oras. Next time na lang po uli. Thank you po. See you again. Bye-bye.